Huwag ka matakot.
Tayo dun. Dito na tayo.
Hindi na tayo malulunod dyan. Oh.
Ano ka?
May tapakan din dyan eh. Di ba may tubig dyan?
Oo.
May tapakan din dyan.
Baka malaglag tayo dyan. Sige, ikaw na lang. Panoorin na lang kita dun. Dala kang ano.
Pain. Oh, panoodin mo na ako.
Baka malaglag ka dyan.
Takot ka ba?
Oo. Guys, dito tayo ngayon sa ilog. Ayun yung garahe namin. Mamimingwit kami ni Boss Puroy ng isda dito. Ayan. Ayusin mo Puroy, ha? Kailangan makarami tayo ngayon. Ha? Nakabalag ako.
Malaki oh.
Oh. Labas pa yung puwit oh.
Yung crab. Ako na yung crab.
Ha? Ano bang mga isda dito? Ha?
Minsan yung mga bangos dito.
Ha?
Yung mga bangos.
Mga bango, sigurado ka ha? Baka dilis mahuli natin dito. Baka dilis. Ayan guys oh.
Maniwala ka sa akin. Maniwala ka.
Dito kayo manghuli ni Puroy ng bangus daw. Puta, buti nagdala ko ng payong.
Baka umulan no.
Oh, ayun guys yung tracking namin nandyan. Daming basura dito. So dito malinis naman sa tubig dito. Yan sa unahan dyan, maraming pala isdaan.
Pain.
Medyo gumanda-ganda na ng konti yung panahon. Pero ngayon medyo maambo na naman. May dala naman tayong payong. Ayusin mo Puroy ha.
Oo.
Marunong ka ba niyan?
Oo.
Sigurado ka ha.
Namingwit kami dati.
Ilan taon ka na ba?
8.
Ha?
8.
8 ka pa lang, parang 12 ka na.
8 pa lang.
Pandesal lang yung ano.
Ganyan lang gawin mo.
Ganyan lang. Patinuruan mo. Tapos, baka mapakan mo yung ano. Baka matunaw naman sa ilalim yan.
Di matuwa lang, matigas konti yan eh.
Ay, matigas konti. Yun. Ang gusto ko sa'yo. Takpan lang natin itong pandesal. Baka ano.
Yung ganyan gawin mo.
Paano?
Ganyan gawin mo, di pakita yung sima.
Ah, ganyan. Oo, ano mo na. I-adjust mo pa yung ano mo. Ano ba yung mga isda dito? Nasa ilalim ba o nasa ibabaw lang?
Ilalim pa.
Sa ilalim, di i-adjust mo yung ano mo. Yung palutang, yung floater mo.
Adjust na.
Akin na, akin na. Ayan. Lo, lumubog na. Ano mo yan? Yan, tulak mo yan. Yan, tulak mo lahat. Okay, hilahin mo.
Huh?
Yan.
Wala. Angat.
Lupit ah. Oh. <laughs> Lupit ni Puroy oh. Palubugin mo na. Yung floater natin, akin na yung floater. I-adjust natin yung floater para tumaas. Akin na.
Ito layo ah. Lupit ah.
Doon tayo magagis.
Ganun pala yun.
Doon na ito sa agis doon.
Lupit ah. Layo oh.
<laughs> Wala lang tayo, lagpas tao ko.
Cut muna natin yung video ah, kasi mamaya natin yung video ulit, malolobat ako eh. Pagka may huli na. Sabihin mo pag may huli na ah.
Oo! Shout out sa amin!
Alright. <laughs> Shoutout ka muna.
Shout out sa amin! Mga tayo dito, wala pang ulam.
Ah, mga tropa nating trailer driver, shoutout mo. Mga batang pier.
Oo nga.
Ano, shoutout. Sino mga kilala mong driver dyan?
Hmm?
Mga kilala mong driver ng trailer.
Ikaw.
Sino pa?
Si Ramel.
Tatay mo, si Brax, shoutout mo.
Shout out kay Brax.
Ereniel,
Tsaka kay Raniel, tsaka sa'yo.
penalty ni Brax, tsaka si
Ikaw. Yuri.
ano, Bayjuri.
Oo.
O si Boss Dodong, shoutout mo.
Alright. Shout out si Boss Dodong.
Oh, shoutout lang, Boss Dodong.
Subscribe.
Oh, subscribe. <laughs> Galing mo maghagis ah.
A few moments later.
Mamalaglag ka, madulas ka ah.
Ang ganyan mo, bonbon o kalukan.
Guys, lilipat kami, wala kami mahuli dun. Doon tayo sa una ng konti.
Ano mo tao nang dun?
Tiyo, delikado dun. Baka malaglag tayo dun. Saan dumaan yun? Yung butas na yon, doon siya dumaan.
Hindi, hindi, diretso yun.
Sa gilid?
Oo.
Ako, delikado dyan. Baka malaglag tayo dyan.
Joke lang. Joke lang, ganito yan. Ganun din yan.
Ah, ganun din yan.
Oo. Pero ito mo, dire-diretso ka andun.
Huwag na tayo dun, gago.
Huwag ka matakot.
Tayo dun. Dito na tayo.
Hindi na tayo malulunod dyan. Oh.
Ano ka?
May tapakan din dyan eh. Di ba may tubig dyan?
Oo.
May tapakan din dyan.
Baka malaglag tayo dyan. Sige, ikaw na lang. Panoorin na lang kita dun. Dala kang ano.
Pain. Oh, panoodin mo na ako.
Baka malaglag ka dyan.
Takot ka ba?
Oo.
Wala pa to eh. Go vlog ah.
May haligi pa dito. Gago, huwag bay.
<laughs>
Sipit tayo niyan bay.
Sige pang araw.
Wala. Malas si Puroy.
Wala tayo makahuli.
Salsal yata kagabi to eh.
Tayo dito sa yun.
Sumabay.
Iwan yung pain.
<laughs> Laki ah.
Sabi sa'yo eh.
Okay na bayaw!
Binamano ah.
Nandiyan si Bayaw, si Ate Bayaw.
Nandyan si ate niya.
Nakuha ko meron, bayaw.
Nga.
<laughs>
Ala. <laughs> Ala, Puroy. Tapon, Puroy. Tapon mo.
Ako na lang ako, bibisitin ko.
Kalokohan mo. Kala mo walang huli?
Ayun, ang laki oh. Oh.
Kala mo walang huli?
Nakakadalawa na.
Gago ka, Roy, ah.
Laki oh.
Ako doon na nga eh.
Puroy, wala pa eh.
Sabi ko sa'yo huli. Na ano sa haligi?
Laki.
Meron pa naman dyan poste.
Poste nga, inano ko nga, iniwas ko.
Laki oh. Dalawa na.
Sabi ko sa'yo mayroon, Roy. Ay, maniwala sa akin.
Laki niya na. Yari ka. Wow, sarap. Laki.
Roy ka ngayon, Roy. Prito.
Wala si Puroy, wala mahuli.
Paksiw ni Taba to, Roy.
Hindi tayo dyan.
Roy, paksiw ni Taba.
Maksud ba?
Paksiw ni Taba.
Baka pating mahuli mo dyan, Puroy.
Ano nga?
<laughs>
Ang ka Juri.
<laughs> Bakit?
Huwag ka kasi maingay, Jory. Ingay mo daw eh.
Hindi ko tayo eh, kaya ako
<laughs>
Itapon mo nga doon, no? Sa gitna, huwag dyan.
Ito si Juri. Ano mo Juri ah?
<laughs> Itapon mo sa gitna ba? Makuha.
Yeah.